Welcome back sa ating mga balitang basketball. Pinagpipilian sa ngayon ng Dallas Mavericks sina Bruce Brown at Lonzo Ball kung sino ang kanilang ipapalit muna pansamantala kay Kyrie Irving. Naging matagumpay ang operasyon ni Kyrie Irving sa kanyang injury at ayon pa mismo kay Coach Jason Kidd, mukhang hindi raw matatagalan at posible siyang makabalik sa Desyembre na o sa Enero. Pero nais pa rin nila makasigurado at kaya sila ay kukuha muna ng mga backup point guard at shooting guard para sa kanya. Itong si Bruce Brown ay mayroong experience sa Denver Nuggets, N B A champion, nag-average ng eight points, four rebounds and two assists per game, forty-two percent sa field and thirty-three percent naman sa three-point line. Samantalang si Lonzo Ball, seven points per game, three assists per game, three rebounds, mayroong thirty-six percent sa field and thirty-four percent sa three-point line. Hindi nagkakalayo. Pero para sa akin lang, mas maganda itong si Bruce Brown sapagkat mayroon siyang championship experience at maganda yan para sa Dallas Mavericks. Considering na malakas na sila para sa next season, kung healthy lang sina Davis at babalik pa si Kyrie Irving, definitely magkakaroon ng malaking impact itong si Bruce Brown para sa kanila. Para sa inyo, sino ang gusto nyong ipalit muna para halili kay Kyrie Irving? Si Lonzo Ball o si Bruce Brown? I-comment nyo lang. Samantala, marami ang nakapansin na tanging si LeBron lamang ang nagkaroon ng plus minus negative sa mga inihirang sa All N B A second team. Lahat ng mga nakasali dyan ay mayroong positive na plus minus. Pero itong si LeBron, nag-iisa lang na mayroong negative plus minus. Ibig sabihin niyan ay hindi maganda yung kanyang impact para sa kanyang kupunan. Hindi maganda yung kanilang inilalaro kung siya'y nasa loob ng court. Pero syempre, wala rin namang magagawa dyan yung mga N B A fans sapagkat siya ibinoto ng mga broadcasters at ng mga sports writer. Pero naipapakita po dyan na hindi nga maganda yung kanyang impact. Marami namang mga malalarong na snub at isa pa itong si Jaren Jackson Junior na nagkaroon ng major impact sa kanyang kupunan. Subalit kabilang siya sa mga na-snub sa All N B A team. Maganda sana kung siya'y kasali sapagkat po pwedeng lumaki ang kanyang kontratang matatanggap sa susunod. Napakasimple lang, pipili ka lang dyan. At heto po ang ating mga laban sa ngayon. Talpa ka na, kampihan na, bakbaka na. Huwag kalimutan ang promo code. Sa mga first timer dyan, malaking bonus ang naghihintay sa inyo. Dito ka na. Sa ating huling balita, napag-usapan natin yung patungkol kay Kevin Durant sa Golden State Warriors na posibleng buksan dahil sa ngayon ay naghahanap din sila ng mga major upgrade para sa kanilang kupunan. Subalit ayon mismo sa mga eksperto, mukhang mayroong kapalit kung sakaling itong si Kevin Durant ay babalik sa kanila. Dahil nga mayroong alitan, may something, mayroong history sa pagitan nila ni Draymond Green. Ang magiging daan lang dito para posibleng makabalik itong si Kevin Durant sa Golden State Warriors ay kung aalis si Draymond Green sa kanila. Isa itong mahirap na desisyon para sa Warriors kung kanilang isusugal ang magandang relasyon at koneksyon ni Draymond Green kay Butler at kay Stephen Curry kung gusto nilang kunin si Kevin Durant. Para sa inyo, sinong pipiliin nyo? Kevin Durant, Draymond Green? I-comment lang yan sa comment section. Yan lang muna sa ngayon ang ating mga balitang basketball. Maraming salamat po sa panonood.